So good morning po mga kamasa. Pag-usapan natin ano talaga yung Student Driver's Permit. Marami po kasi ang hindi nakakaunawa ano ang ibig sabihin ng Student Driver's Permit. Kung ating iintindihin, ang Student Driver's Permit po ay permiso lamang para ikaw ay turuang magmaneho ng sasakyan. Yun lamang po ang ibig sabihin ng student permit. Kaya nga po ang student permit ay hindi pa siya pwedeng magmanehong mag-isa ng sasakyan. Marami po kasi ang mga kababayan natin na porke may student permit na, eh nagmamaneho mag-isa. So maliwanag po na nakalagay sa inyong student permit, ano po, mayroon pong note yan dun sa baba. Baka po hindi nyo nababasa. Yung unang note po sa baba, yung letter A, sabi doon ay uh, the holder is not allowed to apply for driver's license if he or she has incurred five demerit points or has standing prohibition pursuant to Section eighteen of the I R R of Republic Act number ten nine three zero. So dito po maliwanag na sinasabi, kapag student permit ang ha- gamit ninyo o ang hawak ninyo at nahuli kayo at nakakomit kayo ng five demerit points doon sa violations na yon, o mayroon talaga kayong huli pa dati, ay talagang hindi po kayo pwedeng mag-apply ng lisensya kasi nga may demerit points kayo. Ano po? At pwede po kayong maban ng isang taon. Ano po, uh, mayroon kayong uh, hindi kayo po pwedeng mag-apply ng isang taon dyan. At doon sa letter B ng note, doon sa student permit natin, nakalagay maliwanag na sabi dito, the holder must be accompanied by a duly licensed driver accredited by L T O, acting as a driving instructor, possessing the appropriate license code with respect to the motor vehicle category applied for. So, uh, dito po sinasabi rin doon sa note natin sa student permit, kahit mababasa nyo naman po yan, na kinakailangan may kasama tayong licensed driver. Ano po, licensed driver. So, yung licensed driver po na yon, uh, mas okay kapag yan po ay accredited instructor ng L T O kasi nga po, uh, mas matuturuan tayo ng tamang pagmamaneho ng sasakyan. Ano po, pero dapat itong licensed driver natin ay merong restriction code or driver's license code ng minamaneho nyong sasakyan. Ano po, kasi kapag hindi, pag wala pong uh, driver's license code ng minamanehong sasakyan, mga kababayan, ay pwede rin po kayong mahuli. Ano po, at bawal po talaga yon. At yung panghuli pong sinasabi dito sa note ng uh, Student Driver's Permit, sabi po dito, prior to application of driver's license. So bago daw kayo mag-apply ng driver's license, the holder shall present a certification that he or she has undergone the driving course conducted by the L T O Driving School or yung accredited ng L T O na driving school. So, sinasabi po sa panghuling note doon sa, sa ating student driver's permit na bago kayo mag-apply, dapat nakapag-practical driving course kayo sa mga accredited driving school. Ano po? So, kasi yan, kapag uh, valid pa po yung student permit ninyo at nakapag-practical kayo, kahit na ma-expire yung inyong uh, student permit, eh pwede pa rin po kayong mag-apply ng driver's license code. Ano po, po pwede kayong magpa-non-pro dahil nakapag-practical uh, driving course naman kayo nung valid pa yung inyong student permit. Pero kapag uh, expired na po ang inyong student permit, ay i-renew po muna ninyo yan bago kayo, i-renew nyo as student permit bago ulit kayo makapag-practical driving course. Ano po, kaya sinasabi namin, eh, pagkakuhang pagkakuha ng student permit, bumalik na po at mag-practical driving course para saktong-sakto sa one month and one day, pwede na kayo mag-apply ng non-professional. Ano po? At ang isang tanong ng mga kababayan natin, ano po, ito updated ngayong uh, twenty twenty-five. Magkano yung gastos sa student driver's permit? Ang gastos lang naman po sa student driver's permit, dahil nakikita naman natin na nakalibre o tuition free yung theoretical driving course. Yan po yung uh, dalawang araw na lecture, no? Naka, naka-free yan sa Abad Norelia Driving School. Naka-free yan sa bayan ng Sablayan, bayan ng Mamburao, San Jose, at uh, gayon din po sa Coron. Ano po, at ang uh, sinisecure na lang nga po dyan ay yung ating practical driving course. Dahil libre na po siya, ang iintindihin na lang po para sa student permit ay yung ating medical. Ano po, ang medical po ay doon sa uh, dito sa San Jose, talagang lumalaro siya ng three hundred to four hundred. Depende pa rin kung uh, saang uh, medical clinic na accredited ng L T O kayo pupunta. So sa ibang lugar, ano po, may iba't ibang presyo rin po ang medical. So kung dito po sa San Jose, three hundred to four hundred plus yung two hundred fifty na application fee para makakuha kayo ng student permit.
Igagastos kayo ng five hundred fifty kung doon kayo sa three hundred pupunta na medical, at kung doon kayo sa four hundred pupunta, eh, mga six hundred fifty makakakuha na kayo ng student permit. Ano po? Pero yung iba po kasi may mga additional yan. Siyempre, yung mga driving school, eh, sinisecure na kayo ay uh, maging tuloy-tuloy. Ano po? Para maiwasan natin na yung mga nahuhuli sa checkpoint ay student permit. Marami rin po kasi mga kababayan, mga kamasa, ang hanggang student permit lang ang kinukuha. Ano po, hindi na po nagpapatuloy uh, magpa-non-pro. So, hindi po namin hinihikayat yon. Ang pangarap po ng ating uh, uh, driving school o ng ating uh, uh, institusyon ay lahat makakuha ng uh, driver's license para naman po maging legal tayong magmaneho ng sasakyan at malaman natin ano yung tamang paggamit ng kalsada para makaiwas po tayo sa mga disgrasya. Nakakasawa na po makita, mabalitaan, mapanood uh, sa social media, sa television, yung mga nadidisgrasya kasi mga walang alam o hindi alam gamitin ang lansangan at karamihan po talaga ay walang lisensya. Walang lisensya, nakainom, mga walang, walang habas kung magpatakbo sa lansangan at hindi po alam gamitin yung lansangan. Ano po, kaya inihikayat natin, hindi lamang po dito sa Occidental Mindoro, sa buong Pilipinas, sa mga kababayan natin, eh, bigyan ng panahon yung pagkuha ng student permit. Isang hakbang po yan para makapag-apply naman tayo sa lisensya. Ah, ah, wala naman pong masama eh. Ah, minsan gumagastos tayo sa ibang bagay. Mas gastusan natin yung ah, mapapakinabangan natin ng matagal. At saka, kapag nagkaroon naman na kayo ng lisensya, eh, pwede na kayong magmaneho mag-isa. Ano po? So, ulitin natin ang student permit. So, mga five fifty to six fifty makakakuha na kayo niyan. Pero maliban na lang kung i-require kayo mag-down payment doon sa practical driving course ng uh, driving school. Ano po? And then, pwede naman na kayong bumalik kaagad dyan para maayos yung inyong practical driving course. Para at least naka-prepare na yung one month and one day ninyo na hinihintay na minimum uh, duration para makapag-apply, ay magamit ninyo sa mga review. Ano po? Basahin, unawain at intindihin po yung lecture natin sa fifteen hours theoretical driving course kasi doon naman po talaga umiikot yung tanong sa non-professional. Ano po? So, Wag na pong mag ano, wag na pong mag-atubili. Yung mga sixteen years old diyan, pwede na pong mag-apply yan ng student permit. Ano po, basta Pinoy. Kapag kayo po ay foreigner, eighteen years old, pwede po kayo mag-apply ng student driver's permit. Tandaan, ang student driver's permit po ay permiso lamang para turuan kayo magmaneho ng sasakyan at hindi pa po yan lisensya. At kung sakaling student permit ang gamit ninyo, ay siguraduhin po ninyo na may kasama kayong licensed driver kapag nagmamaneho ng sasakyan. Mas mabuti kung yan po ay accredited driving uh, instructor ng L T O at meron po siyang D L code ng minamaneho niyong sasakyan. Muli, umpisahan po natin sa pagkuha ng student driver's permit para po tayo ay uh, makapagpatuloy sa non-professional. Tandaan mga kamasa, iba ang may lisensya, iba ang may alam, para ligtas tayong lagi sa lansangan. Maraming maraming salamat po at shout out po sa lahat ng mga followers natin. Shout out din po sa mga kababayan natin na patuloy pong uh, patuloy po silang nagfa-follow, nagsishare ng ating videos at sumusubaybay sa mga uploads po natin. Salamat po ng marami.